Good morning sa mga kapwa ko Lalamove drivers, four wheels at mga riders na matyagang uh, bumibiyahe sa Lalamove. Yan, kahit argabyado, kahit uh, ang Lalamove ay hindi makatao, ay matyagang uh, nagtitiis na bumiyahe dito sa Lalamove na to. Gaya na lang ng na-experience ko nang ako ay pumasok sa Lalamove. Isa po ako sa naka-experience at alam kong marami tayo, halos uh, halos lahat yata ng mga riders at driver ay nakaka-experience ng hindi makataong pagtrato sa atin nitong uh, management ng Lalamove. Itinuturing tayong uh, basura. Hindi man lang tayo tinuturing na kanilang mga empleyado dahil uh, hindi sila saklaw ng uh, Department of Labor. Sa mga kapwa ko Lalamove drivers at mga riders, isa ba kayo sa nagtitiis sa patakaran ng Lalamove? Isa ba kayo sa mga libo-libong Lalamove riders at drivers na nagtitiyaga kahit bulok ang sistema ni Lalamove, kahit na walang malasakit o walang puso ang management ni Lalamove ay patuloy pa ring nagtatrabaho para sa ikauunlad ng Lalamove, samantalang sila ang kumikita at tayo walang kita. Pag minalas-malas ka pa, na aksidente ka, bahala ka sa buhay mo. Wala kang maasahang tulong kay Lalamove. Sa mga four wheels naman, pag nasira o nasiraan ang sasakyan mo o nahuli ka ng mga uh, enforcer, bahala ka rin sa buhay mo. Walang pakialam sa atin si Lalamove. Kapag uh, in-scam ka ng mga customer, bahala ka sa buhay mo. Walang pakialam si Lalamove sa atin. Walang malasakit si Lalamove sa mga taong nagtatrabaho para sila ay kumita ng limpak-limpak na komisyon. Ayan, si Lalamove.
Ang masaklap nito dito sa Lalamove, eh wala pa yatang three seconds pag pop up nung mga order ay talagang pabilisan. Talagang kailangan mong makipag-unahan o pikit mata pag nag-pop up, kailangan mo i-accept agad kasi um, para makuha mo yung booking. Kasi pag tinitigan mo pa ng ilang segundo at binasa mo pa yung mga detalye, eh siguradong mawawala na rin agad pagkatapos mag-pop up. Kaya minsan na na-experience natin na ang napipick up natin eh uh, hindi bababa ng limang kilometro, minsan walo, sampung kilometro bago ka makarating sa pick up point. Kasi yung malalapit sa atin na mga pop-up na order na magpa-pop up eh talagang napakabilis mawala pagka nag-pop up. At uh, yun ang isang masaklap. Uh, hindi naman nabibilang ni Lalamove yung uh, layo ng uh, ating pick-up location doon sa pinak, pinag, uh, pin, kina, paparking na o kinalalagyan natin bago natin makuha yung uh, ano, yung pick-up location. So, anong nangyayari, pupuntahan natin almost eight kilometers. Tapos katulad niyan, na-experience ko uh, from uh, market market, nagpunta ako. Taguig ang nakuha ko. Yun ay looban-looban pa ng Taguig. Uh, sa isang pabrika ng hopya, kilalang pabrika ng hopya sa Taguig. And then pagdating ko doon, ayaw na kaming sagutin nung customer. Nandun na kami sa, tap, sa tapat mismo ng pabrika ng Tipas Hopya. Kaya ayon ang masakit. Um, nag-ubos ka na ng gasolina eight to ten kilometers para ma-pick up mo yung halagang dalawang daan. Nakukumisyon si Lalamove pa ng twenty percent, mapupunta sa'yo one eighty o one sixty. Uh, ganon na kulang pa pang gasolina. At uh, uh, may matira man sa'yo siguro pambili ng banana cue, pang merienda mo. So yun ang masaklap. So pag nag uh, effort ka na doon sa pick up uh, location pa lang, pick up point, eh lugi ka na dahil hindi naman binibilang ni Lalamove yun eh. Bukod pa ron sa ang rate niya is ano, uh, ang, ang sukatan niya ng rate ng ating biyahe from pick up point doon sa drop off, ang sukatan ni Lalamove eh yung layo ng distansya, ah uh, siguro through air, yung sa mapa diretso, hindi na nila kinukwenta yung mga dadaanan nating mga uh, sobrang traffic na yan.
Kaya masakit, uh, marami talaga sa atin nagtsatsaga. Bakit? Sa hirap ng trabaho. At karami, karamihan pa sa atin, uh, yung alam na pagmamaneho, eh pagra-rider at pagmamane, uh, ang alam na trabaho, eh pagmamaneho at pagra-rider. So nagtsatsaga tayo kahit na niloloko na tayo nitong nilalamove, kahit na pinapagalaw tayo nilalamove, pinagtatrabaho nilalamove para sa kanilang kapakanan lamang at wala, wala silang malasakit sa atin. So nangyari niyan, kung pipick up ka doon sa location na yun, bigla kang hindi sasagutin itong uh, customer. Ganun ang mangyayari. Kaya nakaka ano, uh, nakaka tawag dito, nakaka panlambot talaga. Na kahit i-report mo kay Lalamove, hindi ka naman papansinin. Uh, madalas pa nga eh, uh, tayo makatapat ng mga gagong customer. Gaya nung isang na-experience ko, uh, customer, pinapasok ako ng Ayala Alabang, nandun na, uh, an- ano, napakatagal. Napakatagal bago ka makapasok sa loob ng Ayala Alabang. Pipila ka, eh umuulan, Friday. Pipila, pumila ako para lang uh, uh, makakuha ng uh, gate pass dun sa gwardiya na ubod na tagal, inabot na ako ng uh, mahigit kalahating oras. Na pagdating dun sa gwardiya, ikaw na, tatawagan pa nila yung yung uh, yung pick up. Tatawagan pa nila pagkatapos eh, ang tagal bago bago nila makontak. And then pag nakontak na nila, hanapin mo yung lugar sa loob ng Ayala Alabang na napakalaki. At nung nakita ko na nga yung yung uh, yung naka-pin sa akin at nandun na ako sa tapat, tinawagan ko na yung customer at ang customer eh walang ano, walang sense of humor. At yung customer ay kupal. At uh, ang sabi sa akin, sundin mo na lang yung kung ano yung nasa pin. Eh ma'am, sabi ko, eh ma'am, nandito nga po ako, nakapin na nga po. Eto po, uh, number one oh nine. Sabi ganun. Bakit anong ginagawa mo sa one oh nine? Sabi ganun. Pumunta ka sa two oh nine. Sabi, sabi sa akin. two oh nine yung nakapin sa'yo. Sabi ko, ma'am, oh, ano po, one oh nine. Sabi ganun. Basta magpunta ka, sundin mo sa salita sa akin. Sundin mo na lang kung anong instruction ko sa'yo. Pumunta, hanapin mo yung two oh nine. So hanap na naman ako, umuulan ng two oh nine. Pagdating ng two oh nine, tinawagan ko ulit si customer. Ma'am, andito na po ako sa tapat ng two oh nine. O ayan, white na gate. Ma'am, hindi po white yung gate dito. Brown po yung gate dito. Bakit? Saan ka ba na pupunta? Ako pa ngayon ang masama. Ako pa ngayon ang pinagagalitan ng kupal na customer na may pipick upin cake sa loob ng Ayala Alabang Village.
So wala na nga ako nagawa. Kung di, sabi ko, kaso ma'am, wala dito. Mag-, magtatanong-tanong ako. Nagtanong ako sa mga kung may mapagtatanungan doon. At uh, wala naman daw uh, ano, uh, silang alam na ganun. Na white na gate na two oh nine, yun lang daw ang two oh nine. So ang nangyari, uh, antay ako ng antay ng kanilang, uh, kanilang reply sa akin. And then bandang huli, sinabi ko nga na talaga ma'am, nagtanong na ako, wala eh. Nagagalit pa sa akin. Nung bandang huli, biglang uh, nag-check sila. Mali talaga. At tama ako, nang, ang sabi sa akin, ah mali pala, one oh nine pala nakalagay dyan sa pin. Sabi ko, oo nga po ma'am eh. O magpunta ka, hanapin mo yung one oh nine. Tapos sabi, sabi ko, ma'am, nagaling na nga po ako dun kanina, di ba pinaikot niyo pa ako dito? Ah, ganon. Tapos sabi, basta magpunta ka na lang sa ano. Basta magpunta ka na lang one oh nine. O di bumalik ka doon, sabi sa akin, di bumalik ako ng one oh nine. Then andun nga, nag-doorbell ako, hinintay ko pa yung cake. And then, paglabas mo ng Ayala Alabang, napakadami pasikot-sikot. Pagdating sa gate, kukunin mo yung I D mo o lisensya mo, pipila ka na naman, no, napakatagal. Diyos ko day. So sa makatwid, nakatapos na naman ako ng pila, lumabas na ako ng Ayala Alabang, papa, papalabas na ako ng expressway, inabot na ako ng malakas na malakas na ulan at tumukod, grabing traffic ng palabas ng expressway o kahit service road ng pabalik ng C five. So galit na galit sa akin itong gagong customer na babae. At uh, nagagalit siya at nag-aapura. Ang sabi pa sa akin, dapat nga daw, eh, a rider daw, motor daw ibubuk, kaso wala nga raw available. Paano magkakaroon ng available? Ang lakas ng ulan. So ang ginawa ko, nagtagal ako ng mga thirty minutes dun sa pa, pa punta ng uh, service road o ng, uh, ng uh, South Luzon Expressway, pero talagang tukod. Hanggang nagre-routing na po ang Waze. That time po ang Waze, pag malakas ang ulan, alam po naman natin, nawawala-wala ang internet. So hindi ko na rin po nagawang uh, kumpletuhin yung mga detalye sa sa, sa ano ko, sa cellphone ko, kasi nga nawawala po ang internet, nawawala ang Waze. Hanggang uh, biglang nagre-route ang Waze, eh, pinareroute na lang po ako dito sa Skyway. Kaya nag-plan B na po ako, nag-Skyway na po ako, pero talagang grabe rin po ang traffic paakyat ng Skyway hanggang sa taas ng Skyway, sa bukan ng Skyway, sa taas, grabe na po ang traffic. So nung nakalagpas po ako ng traffic, dire-diretso ng konti, then pagdating naman po sa exit, Sa may harapan ng Terminal three, sa may harapan ng, ng uh, Resort World, yung sa may dyan, sa may harapan ng Terminal three, napaka-traffic po bago ka malaka-, makalabas dahil nga malakas ang ulan, tukod na rin po palabas ng Skyway. So nagalit sa akin yung customer. Lahat ginawa mo, ginawa mo na, lahat ng ginawa mo para ma-satisfied sila, pero talagang uh, dala ng dala ng kalikasan, hindi mo naman po pwedeng uh, salungatin yung kalikasan. So anong nangyari, ni hindi nga ako binigyan ng pang Skyway, abono ko pa yon. So wala naman akong kikitain na. Inaway pa ako ng customer at kung ano-ano pang uh, sinabi sa akin na uh, parang ano eh, parang uh, ko, nagpa-deliver sila sa'yo, parang hawak pa, parang, parang ano eh, uh, tawag dito, parang ha, ano, parang hawak na nila pati pagkatao mo. So anong nangyari, hindi ko nga iniihatid ng, uh, ng gusto nilang oras, although lahat ginawa ko para makarating. Talagang hindi mo na talaga po pwedeng ano, uh, maiwasan talaga yung traffic dahil malakas ang ulan. Alam naman natin yan. Pag Biyernes, malakas ang ulan, halos wala kang makita sa daan, tutukod at tutukod ang traffic. Sa makatawid, lahat ginawa ko, nakarating ako sa drop off point. So anong nangyari, kinabukasan, nagulat ako, nakaban na ako. Kinokontak ko ang customer service ng Lalamove. Wala, hindi, hindi ka naman nila kinakausap na matino. Ang sasabihin lang sa'yo, ibibigyan ka nila ng link para ma-withdraw mo. Ang dami pang cheche burecho para makuha mo yung, yung uh, pondo mo doon sa kanilang ano, sa kanilang apps. Pati yung mga yung mga top up mo na nandoon na hindi mo na makukuha talaga, pahihirapan ka pa nila. Kaya ang saklap talaga sa mga kababayan natin. Alam natin na uh, kailangan natin ng trabaho. Kailangan natin magsumikap, ando na tayo. Pero hindi natin kailangan na magpabuli o maging kawawa naman masyado dito sa mga taga-Lalamove na to, na wala namang konsiderasyon, walang pakialam sa atin. Kaya, kaya siguro sila ganyan kasi nga uh, marami sa atin ang kumakapit sa patalim, nagtsatsaga. Pero si Lalamove, wala talagang pakialam. Gaya na lang ng uh, isang kaibigan natin sa Lalamove na naaksidente naman sa motor na hindi man lang tinulungan. Humihingi ng tulong ay hindi man lang nila nagawang tulungan. Wasak ang motor at na ospital, nabalian ng paa. Wala silang pakialam. Ni singkong duling hindi nila tinulungan. Kaya Sa mga kababayan ko, uh, may experience nyo naman at makikita nyo naman kung gaano, gaano ang uh, hirap ng sitwasyon na dinadanas sa mga Lalamove drivers natin. Uh, mas maganda pa nga halos uh, kung hindi na tayo bumiyahe. Kaya lang, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan natin kumayod. At uh, yun ang alam nating hanap buhay. Kailangan natin may maiuwi, maiuwi, may makakain man lang ang ating pamilya. So kaya tayo nagtitiis ng ganong, ganong uh, patakaran na nilulunok na lang natin yung mga gawain ni Lalamove na hindi tama. Kaya sana magkaisa tayo, manawagan. Kaya yung mga ganitong mga post sa mga group natin, mag-hashtag tayo at mag-mention. I-mention natin ang mga senador, ang Senate, at kung sino-sino pa, ugaliin natin mag-hashtag para marinig ang ating hinaing. Makikita at makikita nila yan, katulad ng ginawa namin sa mga online lending noon. Kaya sa mga kapwa ko Lalamove na matiyaga, uh, saludo ako sa inyo. At uh, lagi po kayo mag-iingat. Uh, kung ganong sitwasyon at kailangan nyong apurahin ng kailangan kayong apurahin ng mga bugok ng mga customer, <clears throat> huwag nyong isugal ang buhay ninyo. <clears throat> Huwag niyo isugal ang buhay nyo. <clears throat> Huwag niyo isugal ang buhay nyo para sa mga walang kwentang uh, administrasyon, para sa walang kwentang Lalamove at mga walang kwentang customer ng Lalamove na walang konsiderasyon at uh, mga hindi makatao. Muli, maraming salamat. Kailangan nating magtulong-tulong para mailabas ang ating mga hinaing at marinig tayo ng mga kinauukulan. So magandang araw kahit nag-uulan. Magandang araw sa inyong lahat at ingat-ingat, madulas ang kalsada. Maraming salamat po.